Po, magandang umaga po sa inyo lahat, ano?
May kamukha kang artista.
Ah, dito tayo sa ating project.
Kamukha mo si Tita eh.
Papakita ko po sa inyo yung paano yung pagkabit ng pillow block, ano? At kung anong dapat mong gamitin sa pillow block, kailangan po ay purong bakal, wag po yung tubo, no? Kasi pag mabilis pong masira yung tubo. Kung hindi round bar ang gagamitin nyo, shafting, ano? Tara po, pakita ko sa inyo. Bali, una sa lahat, ipapakita ko po muna sa inyo. Ipapakilala ko ang aking welder na si Retura.
May kamukha kang artista.
Jason Retura. Ayan, pakita ko mo.
Kamukha mo si Tita eh.
Say hi.
Good morning!
Good morning. Ayan. Ayan, tignan mo, ito po yung ating ano, no? Kung makikita nyo, round bar siya, no? Ayan. Tapos, ayan.
Saktuhan lang.
Saktuhan lang doon sa ating pillow block, ano? Tapos, kailangan kukuha ka, i-ano mo siya, sakto lang din sa ibabaw, ano? Huwag po siyang pasobrahan, ano? Ayan.
Ayan, ganyan.
Ayan.
Ito sukat.
Bali, one fourth lang po ang i-diskwento nyo para pantay dito yung ating ano, no, pillow block. Dahil ang ginawa natin dito may kaltas. Dahil ang ating pong gate, merong fix sa taas. Kailangan wala sa siwang. Halos three fourth lang ang ano, kaya medya lang ang siwang, ano. Ayan po, ganyan. Kaya ang ginawa natin, nagkaltas po tayo dito, no. Tapos pagkakaltas niyan, linagyan po natin ng angular yan para safety na hindi kagad masisira pagka winelding yung ating round bar, no.
Mapunit.
Opo, para hindi siya mapupunit. Kung hindi po, kung hindi po round bar, shafting ang bibili niyo, no. Yan. Ayan po. Sige, guhitan mo na.
Hmm, good na.
Yan, ganyan. Guguhitan niya na po yan. Tapos, yan po, i-welding niya yan. Yung pinagkatingan. Hindi ka kaltas yan, ha. Hindi naman ng papel dyan. Papel na diretso, iikot mo para pantay ang putol mo.
Mm-mm.
Ayan po, nakita niyo na, ano. Mamaya update ko po kayo kapag weldingin na. Ayan, ispatan na po ang ating pillow block, ano. Ayan, sige, pasok mo na. Ayan, maluwag po ang ating pillow block, kaya baka masyadong ano, pantay mo lang. Ba't parang baligtad yan? Yan ba pantay? O, yan. Kasi da, dyan mo lalagyan, dyan lalagyan ng langis yan. Bali, nakita niyo po yung ano na yan, dyan po linalagyan ng langis, ano, sa butas. Yan. Higpitan lang po. Tapos sa weldingin natin, ispatan lang po ng konting ispat, ano. Yan.
At pag naispatan na po yung paikot, <clears throat> siya naman po ilalagay natin dito, no. Yan, nakaganyan siya. No, para may sasarado ng todo, mabubukas ang todo. Po yung gate, ano, na binuo ng Retura. Ayan, oh. Sinalpak niya na at lalagyan niya na ng pillow block nitong kabila. Yung kabilang side ay may pillow block na. Ayan, oh, kita nyo na. Op, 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 op. Oh. Yup, ito namang isa. Buksan mo nga Retura isa. Makita ko. Yun. Ah, sagad mo. Ayan, nakita niyo naman, oh. Open na. Ayan. Ito lang isa na lang bubuuin niya.